What's up, mga idol? Ito na ngayon, mga idol, demoban na po dito sa project natin. May tatlong rigger po kami na pagpipilian po kung sino madimob. Gagamitin po namin itong wheel, paikutin po namin ito, lalagay namin yung pangalan sa tatlo. Kung sino po yung matapat dito sa demob, siya po ang ididimob namin. Yan po, mga idol, tingnan niyo po.
Upang maging patas ang ating gagawing pag-desisyon upang hindi tayo maging unfair sa iba. So itong gulong na ito ay magiging tatlong hati ayon sa tatlong rigger na willing magpa-demob o kinakailangan i-demob ang isa. So magiging tatlo ito ayon sa apelyido ng tatlong contestant kung sino ang pinakamaswerteng madidemove ngayong katapusan.
Abangan nyo po yan, mga idol, dahil popost natin kung sino yung matalo o sino manalo. Bye bye po and peace you.